1989 nang nagsimula mag-perform at mapunta sa iba't ibang bansa si Kuya Dax. Sa Bahrain niya nakilala ang nanay ni Danica.
Basta number one fan ko siya sa Bahrain noon. She would always say, "Oy, bakla, bakla." Nung nag-deliver na siya, yun na, inano niya sa akin na sabi niya, sa'yo to eh.
Hindi nagtagal ang pagsasama ng dalawa at naiwan si Danica kay Kuya Dax.
I would not say gender is what would raise your children well. I think it's yung pagiging tao mo, yung puso natin yan. Kay babae, bakla, tomboy ka ba?
Dahil single dad si Kuya Dax, ipinaalaga muna niya si Danica sa kanyang nanay sa Pampanga.
Yung maliit po ako, ganon. Parati ko pong sinasabi na mas importante pa ata yung work mo. Pero di mo ako mapuntahan, ganon. Pero sinasabi niya, para sa'yo din naman to. Namimiss ko din po siya.
Kahit siguro maikli lang yung oras, tinitiyak ko talaga na mag-usap kami. Pag umuwi naman ako, mahilig kasi siya mag-selfie eh. So magpipicture-picturean kami, yan. Yan ang hilig niyan.
At isa sa favorite bonding ng mag-ama ay ang pagluluto ng pasta, kaya ito ang aming unang task ni Dasuri. Go!
Kaya ang challenge, magpapasarapan kami ni Daz ng paggawa ng spaghetti. Are you ready?
Yeah. Marunong ka ba? Sige nga, galingan mo na lang dyan. Sige, alis mo na ako.
Ako mauna.
Siyempre, mauna maganda, kaya ako ang una.
Siyempre, kailangan pakuluan muna natin ang ating gagamiting pasta.
Kapag kumulo na ang tubig, ilalagay na ang noodles.
So, siyempre, pwede rin tayo maglagay ng konting oil.
Nax, may tips!
Pagkatapos, ilagay ang bawang, sibuyas at giniling.
So, ilagay muna natin ang ating hot dog.
Hetong si Dasuri, Tuloga Marie. <laughs> Pagod te? Plating time na!
Here it is, mga ka-day off, ang pasta ala Boobay.
안녕하세요. 셰프 다수리초의 요리교실에 오신 걸 환영합니다. Ay, ano pala, Pinoy pala kayo. Sorry, sorry. Welcome to Chef Dasuri's cooking class. So, ang lulutuin ko ngayon is spaghetti. Let's chop, chop, chop. Oh, di ba?
Ha! Oh, di ba? Oh, ibig sabihin okay na to. Hindi ako sure kung tama yung ginawa ko. Ano kaya mas masarap kay Ate Boobay or mine? Feeling ko akin. Ako yung winner. Sarap. Ang spaghetti ko ay spaghetti pababa. Ha!
Kaninong spaghetti kaya ang nag-level up?
At kasama namin si Mami Liza, ang butihing mami ni Kuya Dax.
Dax.
Ayan, at siya ang magsisilbing judge sa kung sino nga ba ang mas masarap.
Pinasundo pa namin sa Pampanga si Mommy Liza para ipatikim ang luto niyo.
Sakto ang sugar at saka yung alat. Tama lang.
Ah, okay.
Totoo.
<laughs> Pareho lang?
Parang pareho lang eh.
Parang pareho lang. Pero kung papipiliin po kayo, saan sa dalawang yan?
Ito.
Saan po dyan? Sure na po kayo. Yung totoo.
Yeah.
Thank you po!
Isa.
Okay niya!
<laughs> So, ibig sabihin nanalo si Dasuri. Ano ba yan? Iti-take out ko na lang to, Mami. Ako nagluto nito eh. <laughs>